Papunta tayo ngayon sa Lamew para bisitahin ng Sangguniang Bayan ang problema tungkol sa mga nasirang infrastructure assets doon. Nia nagan mo, pre?
Lorde Likwasan.
Nordilik?
Lorde.
Lorde Likwasan, oo.
Likwasan.
Baro ka pa lang? Oo. Okay, taglugan tayo ditoy motor, no, kwa. Yon. Ipagnan tayo, no pan tayo idiay Lamew. Mano ti kwa? Mano ti bayaran no hire-an kayo nga pakastoy?
100 kasi.
Na?
100 kasi.
100. Oo. So, agbayad kayo ti 100 no from Dardarat to Pidpid, jay pagrugian nga sumangat jay Lamew. Dayta ti dalan nga mapan ti Lamew.
Adda tayo ditoy Pidpid. Agrugi tayo nga magna nga sumangat mapan diay Lamew. Diay baba na met ketdi. Ano nga diay ngato? Kailangan maglakad tayo papuntang Lamew. Doon sa likod ng tuktok na bundok na yon ang Sitio Lamew pa. Kaya mula dito hanggang dyan sa pinakatuktok, maglakad ka ng 2 hanggang 3 oras. Kung makikita nyo, may silane doon na, ay, may gas stove doon na iniwan ng mga taga-Lamew. Kaya kailangan talaga ang waiting shed dito sa Lamew para at least meron silang temporaryong pag-iimbakan ng kanilang mga iaakyat sana sa Lamew bago nila ito, para hindi siya nakatago, nakalagay lang kung saan-saan. Ito, ano to? Tingnan natin. Oh, mga pataba. Oh, tingnan nyo. Yan. Oh, pagkain ng baboy. Pagkain ng baboy. Saka mga bigas yata ang iba dito. So, nilalagay. So, yan.
Nakasilong lang dito sa ilalim ng mga puno ng saging. Oh. Diba? Ayan, dito ang Sangguniang Bayan para makipag-coordinate or gusto nilang malaman kung saan dapat ang location ng waiting shed na mako-construct para double purpose. May pagsilungan yung mga tao, saka storage ng mga kagamitan or mga supplies ng mga kababayan natin sa Lamew, Sinacbat. Kung hindi lang ako pagod, baka bubuhatin ko ang mga, magbubuhat ako doon para iakyat ko sa taas, pero hindi na tayo bata. Tumatanda na tayo. Ito yung dating kalsada. Pero nung inopen nila, binago nila yung ruta kasi hindi daw possible na dadaan dyan. So, kailangan dito. Okay. Tuloy natin ang paglalakad. Okay, kasama natin ang mga magigiting na kagawad ng Lamew. Kagawad Lucente, siya ang committee yung infra. Kasama natin si Kagawad Banglig. Siya ang hari dito sa Lamew. Huwag kayong bibisita dito kung hindi kayo nagpaalam kay Kagawad Banglig. Siya ngayon ang bagong hari. Wala na si Kagawad Monkey. <sighs> Andun sa baba sina Kagawad Balanban at Kagawad, sorry, sadi?
Polonio.
Polonio. So, dito ang dating daan na inopen ni Sakla, Mayor Sakla. God bless his soul. Oh.
Ngem no lugan adi din
Oh, close talaga yun.
Talagang ano lang, punch through. Punch through na na-open.
Ba't dan in-widening din daanan?
Oh, winidening lang yun. Masyadong matarik tong kalsada. Kahit motor, matutumba dito. Dito yung start ng project ng highways na 5 million na opening. Oh, magmula dito, paakyat.
Ito ang maganda dito sa pag-akyat natin sa Lamew. Mapapalakad ka talaga. Kaya yung mga lalaki dito sa Lamew, matitipuno. Yung mga babae naman, ang sisiksi nila. Dahil dito sa daan. Ito yung road end ng 5 million. Sa wakas, nakarating tayo. Sa ibang araw na lang tayo aakyat sa Lamew.
20% development na di justification na di waiting shed with
With storage.
Storage. Ano, i-deliver tapos nan food packs. Adi kayo met mabunag si say agew. Siguro ipundo tako, padlakan tako, asi kayo bunbunagen mo.
Man i-mention kako da ex-kapitan sina kaya adi nangil-ilas lugan sidi ay.
Si Camilo ay Awison.
Oo.
Si Antonio ay Martin.
Oo.
Si Bartolo ay Abanse. Sana eh.
Si Gulion.
Si Gulion. Pilangko. Pilangko. Pilangko.
So, apat?
Lalaki diyan, mga adu da din nabakes.
Adu nan kabkes abo eh, adi nangil-ilas lugan ed Lamew. Wow. <laughs> So, daming mga matatanda dyan sa Lamew na hindi pa nakakakita ng sasakyan.
Bagbaga iman di umili di no mabat uno din dapat ay ma-restore kuma. Ket apay ngay nga i-refer pay lang di munisipyo ket maga met pay lang di response din di contractor ay di no i-refer da uno maga ta maammo. Din isa ay kinistionan mi isdi is apay nga din di naibaga ay sin plan kuma ay di opening ket adi nasurot ay nansaba.
So ayan, pabalik na tayo galing sa Lamew para makabalik sa Trinidad. Sa awa ng Diyos, nalutas natin ang problema sa tulong ng mga Sangguniang Bayan at Sangguniang Barangay ng Sinacbat. Ito yung ilog na nanggagaling sa Sinacbat at Bagu. Doon. So, doon sa may bundok na yon, buong portion, doon ang Lamew. So tayo na ay nakabalik. Galing tayo sa Liwiddan. Yung portion na malapit sa kalahati na bahagi ng Pidpid to Lamew. Hindi tayo nakaakyat sa Lamew kasi sinalubong tayo ng mga kababayan natin sa Liwiddan. Sa Liwiddan, yung proposed na site kung saan doon sana mako-construct yung waiting shed na pinopropose sa MDR na ma-construct. Ngayon, nagkaroon naman ng dialogue sa mga kababayan natin, mga barangay officials, Sangguniang Bayan, pati sa ang kanilang mga napagkaisahan na ma-restore yung nasira na infrastructure at matuloy yung construction. Nilinaw naman ng mga membro ng Sangguniang Bayan natin sa Bakun na hindi sila Tutol sa construction ng waiting shed. Bagkus ang minumungkahi nila, matuloy yung construction, ay kung maaari, i-disenyo ito na parang waiting shed at storage area para pagka sa tuwing sakuna, pagka may delivery ng relief operations, doon muna i-imbak doon sa waiting shed. Hindi lang tuwing sakuna, pagka may mga gamit ang ating mga kababayan sa Lamew na hindi nila maiakyat, doon muna nila ilalagay, saka nila babalikan. So ayan, andito na tayo sa Apang. Isa lang ang masasabi natin, ang mga problema ay malulutas kung may pagkakaisa. The survivors. Pagod ba kayo sa paglakad sa Lamew?
<laughs> Medyo kulang pa.
Kulang pa. Ito ang hindi natin alam kung saan to galing kagabi, kaya mukhang Puyat na puyat.
puyat na puyat. Payat na payat.
<laughs>
Ito yung sumakay ng motor. Kami naglakad.
Oo nga eh, ba't ka sumakay ng motor, Councilor Edgar?
Siyempre,
si Councilor Jason nga naglakad eh.
Para may...
Oo nga eh, tingnan mo, ang pawis-pawis ko.
<laughs> Customer naman yung ano, yung nagmomotor, siyempre, hanapbuhay yun eh.
<laughs> Akala ko hindi binayaran eh yung pera ko.
Oo nga eh. Councilor Edgar talaga.
Yung nakuling kumuha siya ang babayad.
Oo.